Ayun, magandang magandang araw po sa ating lahat. Shoutout po kay Mami Aurora, kay KRSG ng Middle East, at kay Mami Oli ng Canada, kay Mami Hello ng Jordan, at kila sa mga mami po natin. Ayan. Shoutout din Mami Malins, ayan. Mami Hello, Mami Oli, at Mamu Elgar ng ano po, ng Mindanao, shoutout. At kay Ate Colleen ng Singapore, shoutout. Ito, shoutout din kay Brother Ronix, shoutout po. Ayun, flex ko lang po yung naka-receive po tayo ng munting biyaya ulit. Nagpapasalamat tayo kay ano po, kay Bro Ronix doon sa pangkape na ibinigay ko sa aking mother. At nagpapasalamat din tayo kay Ma'am Aurora KKRSG ng Middle East. Ito po, ang dami kong gulay. At yung biyahe po natin nung isang araw para kay Baby Arwin, marami pong salamat. Salamat po sa ninang ni Baby Arwin. Ano, flex ko lang po itong gulay. Busog na naman po itong aking kusina. Wala. Check ko lang po kung tama yung napabili po natin. Dami-dami na po. Ano po, hirap gumalaw. Ayan. Salamat dun sa nautusan natin bumili. Ayan, may resibo. Oh. <laughs> Ito yung resibo. Ang galing. Okay. Meron tayong talong panlaga, pampirito. Meron tayong isang katutak na pipino. Ayan. Pipino naman. Wow, sarap. Siyempre, kahit mahal yung sili, mahilig tayo sa sili, meron. Ayan. May kalamansi, pechay, repolyo. Dami ah. Ayan. Mapupuno po ito. Mapupuno po itong kusina natin. Ayan. Siguro ito, paluluto ko na lang din sa bahay. Sa kapitbahay, bibigyan natin itong ubod laking kalabasa. Siyempre, madalang po tayo kumain ng bigas. Meron tayong kamote. Ayan. Ayusin po natin. Ito, lagay ng basura.
Ayan, dun po sa ating mga mami, salamat po. Yan, Mami Aurora, salamat, salamat po sa blessing. At ayaw mo rin magpa-shoutout, pero siya-shoutout po kita. Sa kwentuhan po natin sa Messenger, laban lang. <laughs> At magtira din para sa sarili. At hindi habang buhay eh, nasa abroad. Sa lahat ng mga mami natin dyan, sa mga daddy, ipon-ipon din po pag may time. Kaya ayun, update ko po kayo pagka po naayos ko na doon. Ayusin natin dito. Ayusin po natin dyan. Mapupuno na naman ang lagayan po ng gulay ni Kuya Au. Yan, maraming maraming salamat po doon sa mga pag nagla-live po tayo sa munting live na kahit papano po may nagpapakulay. Kahit papano po may nakakapansin. Shout out sa mga nagpapakulay po. Maraming maraming salamat. Ayan, kagabi hindi ako masyado nagpuyat. May napanood po ako sa Facebook na sa sobrang pagpupuyat, kumirot ng todo yung ulo niya tapos pumutok po yung kanyang ugat sa ulo. Ayun, patay. <laughs> Kaya kinabahan si Kuya Au. Nung kumirot, ilang araw na makirot yung ulo ko. Sabi ko matutulog ako. Buti naman nakatulog ako kagabi. Ayan po, update po natin. Ayusin natin dito yan. Wait lang ha, ayusin natin. Ayusin lang po natin yung gulay natin. Wait. Maraming maraming salamat po. Ayun. Ayan po yung ating gulay. Ayun. Matagal-tagal ko na naman po itong titibagin. Ang laki po ng kalabasa. Lahat pala ay maliit lang. Tapos marami tayong pipino. Yan, dahil di po tayo magra-rice. Yan po yung aking ngangat-ngatin. Yan, maraming salamat po. Maraming salamat po sa mga nagsishare po ng blessing kay Kuya Au. Sabi nyo nga po, kung ano yung aking kailangan, unahin muna. Kung ano yung aking ginagawa, unahin po muna. At doon sa ano, doon po sa ginagawa po nating biyahe pagmamahal, sa mga yumayakap po ng biyahe pagmamahal. Maraming maraming salamat po na mula noon hanggang ngayon, salamat po sa inyo. At sana po huwag kayong magsasawa. Huwag pong magsasawa sa inyong pagmamahal. Ngayon siguro may magluluto tayo ng ayun, talong, parang namiss ko yung talong. Lalagain ko tapos nilagang kamatis, nilagang repolyo. Okay na po yan, sarap ano. Yan, salamat po kay una siyempre kay Mami Oli, kay Mami Hello, shout out. At kay Mami Aurora KKSSG. Tapos kay Bro Ronix. At sa mga nagpapakulay po, doon po sa pakulay po natin, nakabili tayo ng bigas.
Salamat po. At may konting sukli. Konting sukli lang naman po. <laughs> Ayun, salamat po talaga. Thank you, thank you po talaga. At eto, may lakas na naman si Kuya Au magpuyat. Don Idol Bronix, Brother Ronix, salamat po sa, sabi ko nga po, hindi ko naman inaasahan yung pangkape mo. Salamat. Kay Ma'am Aurora, Mami Aurora pala. Mami Aurora, maraming salamat po doon sa kung may kape po, eh, sa gulay ko po isinalpak. Siguro, magdagdag pa ng ano, na sana makabili ng munting ano, munti pong grocery ulit. <laughs> Ayun, malakas ako sa sabon, halos pagitan isang araw naglalaba. Ayun, salamat po talaga, Ma'am Aurora. Sa lakad din no isang araw, doon sa kape para sa nanay at tatay kong mahilig magkape din. Salamat, ay, Brother Ronix. At syempre, yung na-receive po natin na biyaya para kay Baby Arwin. Maraming maraming salamat po doon sa nag-sponsor at yumakap. At nakalabas po ako ng bahay. At thank you, thank you po. At yun, lagi ko naman po sinasabi, kumikilos ang Lord sa buhay po natin. Bagamat nagkakagastos po yung ating mga nakakapansin kay Kuya Au at yumayakap kay Kuya Au. Hayaan niyo po, lagi ko po kayong kasama sa aking panalangin na kayo po ang suklian ng siksik at liglig na at umaapaw pang biyaya. Ako po eh, hindi na po ako maghihiling pa sa Lord na ako yung ulanin ng biyaya, hindi po. Babalato na lang po ako sa inyo. Kayo na lang po ang magkusa. <laughs> Charot lang po, ano. Ala, hanggang sa pagbibideo, wala tayong magawang video, ano ba, ika nga, tulad nung ginagawa ng iba. Pero ganun pa man po, nagpapasalamat po ako ng sobra. At sabi ko nga po, ramdam yung pagkilos ng Lord dahil kung ano po yung kulang sa akin, andyan po yung kanyang mga anak na nagpupuno po ng kakulangan po sa akin. Kaya patuloy, patuloy kong isasapuso yung ginagawa po nating biyahe pagmamahal. At kung sa kabila po ng aking kalagayan, hindi po ako susuko. Sa kabila ng aking pagpupuyat, hindi ako papatalo po sa puyat. Kahit nakakapiranggot na lang po yung may pakiramdam sa katawan ko, gigising at gigising po ako para sa salitang salamat, and then dun po sa pangarap kong biyahe pagmamahal. Na kahit paminsan-minsan makalabas, Mapagkatiwalaan niyo pong maging tulay ng inyong pagmamahal. Yan, maraming salamat po sa lahat. Hindi man po natin maisa-isang i-shout out. Lalahatin ko na po kayo sa lahat ng may mga mabubuting puso at sa mga ginintuang puso. Yung sarap na lang na kahit sabihin na kayo po'y nagkakagastos, yung sarap na maramdaman po sa puso po ninyo, yung bukal sa loob na pagtulong sa kapwa natin, hindi lang po sa akin, kundi sa mga napupuntahan ni Kuya Au at sa pamilya ko rin po. Na kahit papano, sabi ko nga po, kung ano man yung ipapayo nyo sa akin, makikinig na po ako sa inyo. Hindi po tulad noon na nangarap ako ng biyahe pagmamahal, hindi ko po dinamay yung aking pamilya, kaya malayo ang loob nila sa akin. Siguro sa ngayon, kung nakakaipon man ng $100, kahit papano mag-share ako ng pakonti-konti sa pamilya para kasi katulad ko rin silang walang-wala, gipit din po. Ayun, shout out po sa lahat. Salamat po talaga. Salamat po sa inyong lahat. At eto na po uli yung kusina ni Kuya Au. Sa itlog po, meron pa tayo. Ay, 7 piraso na lang pala itlog ko. Ayun, papabili ko ng dalawang tray pa pala ng itlog. Isang tray sa akin, isang tray doon sa nanay at tatay ko para pagising nila ng umaga, may itlog sila. Tapos, kung kailangan nila ng gulay, pitas lang po sila dito sa aking garden. <laughs> Nagpipitas na lang po sila dyan, di ba? Para kahit papano, matuto rin na ano, kasi medyo may edad na sila. Napapansin ko, abot na lang din kain ng magbukas ng sardinas, magluto ng kanton, mabilisan. Sabi ko, hanggat nagkakaedad, kain kayo ng mga kahit na half cook na gulay o hilaw na gulay ako. Kumakain ako ng hilaw na repolyo, pechay. Yung lettuce mahal eh. <laughs> Tapos pipino. Siguro, kung aanuhin pa man po, kung may partner din na prutas, ano. Kaya kahit kape ko ng kape, mahina akong kumain ng rice, pero tumataba pa din. Pero hindi naman po ako nakakaramdam ng ibang karamdaman tulad ng, di ba, sa iba, pag nadalas ng kape, tumataas yung sugar. Ako naman po hindi. Hindi, ramdam ko lang, lumabo yung mata ko kapupuyat. Kaya, yun, pakita ko po ulit sa inyo yung aking garden. <laughs> Sa mga yumayakap po kay Kuya Au, maraming maraming salamat po. At kay Kay Brother Ronix, sa pangkape, ayun, nakabili po tayong tatlong pack na kape at 3 kilong asukal. At kay Mami Aurora, maraming maraming salamat po. Ayan, napuno uli ng gulay. May konting sukli pa po. Siguro papabili ko ng, nakalimutan ko po, papabili ko ng dalawang tray na itlog. May sukli pang ganon. 220 yata isang tray ng itlog ngayon. <laughs> Ginto pa din. Pero gusto ko sana makakain isda sana, pero okay na rin yung itlog, may protein din tapos gulay, di ba? Yun. Kaya po maraming maraming salamat po. Maraming maraming thank you sa inyo pong lahat. Gusto ko isa-shoutout ko po kayo isa-isa, baka meron hindi po ako mabanggit. Eh, magsipag, baka po isipin hindi ko na ano. Basta po lahat po ng natatambayan, shoutout po sa inyo. Sa lahat po ng pamilya natin dito sa larangan ng YouTube, larangan ng social media. Ito po, suntok sa buwan po talaga. Doon po sa mga gumagawa ng bagong channel, ano lang po, sinusukat ni YouTube yung tiyaga po natin. Kung tayo po'y matyaga at malinis po yung ating puso sa ating ginagawa, hihipo po ng mga anak ang ating Lord para gabayan tayo o matulungan po tayo ng ating mga kababayan. Ayun, salamat po sa lahat. Salamat po sa lahat. At titibayan ko po yung pagpupuyat. Kahit po na ganito yung aking kalagayan, titibayan ko pa din. Hanggat andyan po kayo, sabi ko nga po, hindi naman tayo nagkakaroon ng kausap lagi-lagi, kundi dito lang sa cellphone. Ay, shout out din pala kay 99XOFWTV. Isa po sa gumagabay din po sa aking mga pang-monthly. <laughs> Shout out po at ingat palagi at pagbutihin mo yung channel mo. At baka magkatotoo yung hula sa'yo. Kaya, ayun, magtitimpla muna uli ako ng kape bago ang oras po natin eh 4 p.m. Timpla muna ng kape. Siguro maglaga ako ng talong tapos kamatis. Tapos igayatan ng sibuyas, tsaka lagyan ko ng nilagang itlog. Samahan ko na rin ng kalahating nilagang repolyo, no? Yung kamote sa ibang araw ko na pag-iisipan. Baka gumawa po tayo ng para pwedeng i-stock. Pagtsatsagaan kong gayatin, gagawa ko ng kamote chips. Parang sa banana chips. Tapos ayun, magpapangus ako ng pipino.
O paano po, magpapaalam na si Kuya Au. Maraming salamat po talaga. Yung lakad natin ng isang araw sa nagninang sponsor para kay Baby Arwin, maraming salamat po. Tapos, doon sa nagpakape kay Brother Ronix, salamat po. At dito po sa nagpagulay ngayon, kay Ma'am Aurora, marami pong salamat. At syempre, doon po sa mga nagpakula, nagpapalipad ng pa blessing blessing po natin sa live. Yan, tulad nila Sir Manny. Ayan. Tsaka, at iba pang mga nagpapalipad. O, si Ma'am Beth, shout out na rin po natin, Mami Beth. Ayun, nakaipon po ako ng 3,000 plus na sahod dahil na penalty yung tax. May nakuha tayong 3,000 plus. Ayun, bumili po tayo ng isang sakong bigas. Kaya isinare ko sa aking nanay at tatay. Sana kahit kada 2 months, 3 months, makapag-share ng pambigas. Yun ang pangunahin natin. Pangunahing pagkain sa Pilipinas, bigas. Pero ako po, matipid sa bigas. Nag-iisa lang kasi ako, gulay lang, okay na. Tapos kung may meat, ayun, pwede din. <laughs> Kaya yun, maraming salamat at sana patuloy tayong laging gabayan ng Lord sa ating mga iniisip, sa ating mga ginagawa. At siyempre, kung ano yung alam po nating matuwid, yun po yung ating daanan. At ingat po tayo palagi. Kayo pong may trabaho, tulog-tulog din pag may time, huwag pong masyado nagpupuyat. Huwag kayong papare sa akin. <laughs> Nakakapangit po ang puyat. O paano po? Maraming maraming salamat po. Bye-bye, bye-bye.